Mga mi, kahapon ay nagpa-check up na talaga ako, mga mi, dahil hindi na talaga kaya ng aking katawan. Talagang nag-chill na talaga ako sa madaling araw hanggang umaga, mga mi. So napag-alaman ko, mga mi, na may UTI nga talaga ako, mga mi, at umabot na siya sa aking dugo. Itong morning, mga mi, ay wala talaga akong ganang kumain pero kaya pipilitin ko talagang kumain para malaman ng sikmura ko at makainom ng gamot. At the same time, gusto ko rin talagang gumaling, mga mi, dahil mga anak ko ay hindi ko na masyado naasikaso. At ngayong araw mismo ay magdo-duty na ulit si Daddy. So kami na lang ulit maiwan dito sa bahay at hindi pa talaga ako lubusang magaling. So kaninang morning until now ay mainit pala, may lagnat pa rin ako at nag-chill pa rin ako kanina. So sabi ko kay Daddy, bukas na lang siya mag-duty. Sabi niya hindi daw pwede. So wala akong magagawa, mga mi, kung kikilos talaga ako kahit inaapoy pa ako ng lagnat. Bilang isang fulltime mom, mga mi, ay wala akong magagawa. Wala rin naman ako matatawagan ng tulong sa aking pamilya dahil ang aking mama ay may sakit din at hindi siya pwede maggawa ng mabibigat. Mga kapatid ko naman ay may trabaho at wala dito sa amin. So wala talaga akong maasahan, mga mi. At dito naman, mga mi, ay sobrang clingy ng mga anak ko. Kung kailan may sakit ako ay saka sila sobrang clingy at gustong gusto nila talaga na dumikit sa akin. So ayaw ko nga sana dahil baka mahawa pa sila lalo. Actually, mga mi, kahapon or dalawang araw ay nilagnat din sila pero hindi naman masyado mataas. At ngayon, na umaga ay wala na rin silang lagnat. Thanks God. At nawala din ang kanilang nararamdaman. So merong sipon-sipon at kaunting ubo-ubo na lang. So ganito yung sitwasyon namin, mga me. Nagpe-face mask na lang ako, me, or hindi ako nagsasalita pag nandyan sila para hindi matalsik-talsik ang aking laway. Pero sa Ate Paula ay sobrang iritado siya. Hindi ko alam kung ano talaga yung nararamdaman niya. Pero wala naman siyang lagnat, mga me, pero may sipon siya. So, sipon siguro niya. Nababothered siya sa sipon niya. Yung sipon niya hindi naman siya barado pero yung tumutulo na sipon. Ay, ayan, iritada siya talaga.
At this time naman ay pinapakain ko na sila ng kanilang almusal. So, tanghali na nga ito mga me. Ayaw pa nilang kumain kanina. So, ayan. Tinabi ko muna yung pagkain at nakita ni Ate Polly, siguro gutom, ay kakain daw siya. So, ayan, pinakain ko na nga agad sila. Eto naman si Blaze ay panay din iyak-iyak pag lumabas ako, pag umihi ako mga me. Naku, gusto niya talagang pakarga ng pakarga. Ang hirap karga yung mga me dahil mabigat-bigat na niya, hindi na siya gaya ng dati. At kumakain na kasi. So, yun talaga kasi kung saan ako pumunta ay kasama siya. So, kanina iniwan ko talaga siya kasi kailangan ko maghilamos kahit ang bigat-bigat pa ng pakiramdam ko. At syempre, kailangan natin malinis yung ating katawan para gumaan ang aking pakiramdam. So, nagtoothbrush ako, naghilamos, nagpalit. Sobrang danas na nadanas ko mga may yung hirap, grabe. Hirap na pagkasakit ka ay wala kang maaasahan. Although umuwi naman si Daddy ng 2 araw, Saturday at saka Sunday, pero kailangan niya din bumalik agad ng Monday ngayon, Monday. Gustong-gusto ko pa talaga tayo magpahinga mga me, pero wala akong choice. At kung nagkakaedad ka na, ramdam na ramdam mo na talaga yung sakit sa katawan mo. So, patatagan na lang talaga na loob at gawa ng paraan para naman gumaling agad. Di pwede yung hihiga ka na lang dyan. Lahat wala ka na mamaasahan. So, laban pa rin kahit ganito yung sitwasyon ko. Alam ko, susunod na mga araw, magbabago rin yung sitwasyon ko. Pag lumaki rin mga anak ko, maging maayos din ang lahat. Makapagpahinga rin kahit papano, kahit kaunti. Sa ngayon, tiis-tiis muna mga me. Laban, inahan pa rin talaga. So, sa mga mami dyan, fulltime mom, kailangan din natin paglaanan ang ating katawan, ating kalusugan ng oras.
I wanna make this thing work.
Ako kasi pag ano, nakakalimutan ko na uminom ng aking vitamins. Lalo na pag inom ng tubig. Minsan tinatamad na ako bumaba sa baba para kumuha ng tubig or uminom ng aking vitamins. Lalo na pagod na ako, aakyat na kami sa taas. After nila kumain at maghilamos, eh, na matutulog na kami, kailangan ko na ng pahinga. So, nakakaligtaan ko na talaga uminom ng tubig or minsan umihi. Yan ang aking napala siguro, kaya eto, suffer-suffer talaga. So, ang dami kong inom mga gamot mga me. And that's it for today mga me. Thank you for watching. God bless.